Yun mga idol, so from yesterday na nasa 80 po yung level ng ating tubig, ngayon nasa 65 na lang. So kailangan natin ng waterproofing mga idol dahil malakas yung leaking niya. So sayang yung ating asin dito. Yan, i-waterproofing muna natin to mga idol. Ulitin. Yan, malapit na maubos yung tubig natin. Yan, may mga cracks, cracks pala oh. Yan oh, ang daming mga cracks. Mga maliliit na cracks. Siguro dyan nagtagos yung mga tubig natin. Kaya i-repair na lang natin muna. At ito na siya mga idol. So kailangan na natin mag-start ng repair. So ang ginawa po natin, tinanggal po natin yung tubig natin, nilipat sa kabilang pond natin. And bumili po tayo ng Flexibond. So sa 1 liter po ng Flexibond, nagmix po tayo ng 2 kilo na tawag nito, simento. At ito yung ating ginamit. So gumamit na rin tayo ng electric fan para mabilis talaga siya mag-dry. Kasi kapag nag-dry na siya, pwede natin lagyan ulit ng tubig. So ito yung Flexibond. At least sure po tayo na sana wala na pong mangyaring leaking dahil sayang na sayang po yung ating tinimpla na asin. So instead na naka 10 ppt na po sana tayo, yan, start na naman po ulit tayo sa number 1. At the same time, hindi ko lang alam mga idol ha, kung mag-work po ito kasi syempre may mga chemicals na po itong Flexibond at saka simento. Pero babanlawan lang po natin. Siguro babad po natin ng 24 hours pa rin sa tubig para matanggal po yung Flexibond
Ito na ang itsura after natin ma-waterproofing with Flexibond. Ayan o. Yan, siya tatagas pa to.
Yan ang mga idol, after natin mag Flexibond, yan oh, bumubula talaga oh. Grabe yung chemicals ng Flexibond at saka simento. So baka tagilid tayo sa shrimp. Yan, pero sige lang, subukan pa rin natin. Yan kasi nag-ano po tayo, waterproofing. Sobrang daming leaking talaga mga idol. Konti na lang yung tubig oh, yan oh, transfer natin sa kabila oh, yung may salinity. Konti lang natira oh. So ito yung aeration system natin. Yan. Bali, apat po yan sa ilalim. Tapos apat po din sa gilid. Ganyan oh. So binabanlawan natin para matanggal po yung mga chemicals ng Flexibond at saka simento mga idol.